Imo na kay bonay ba na ako mulukan na. Ayaw na video kay.
Ban banako ni.
Borre biya.
Ayaw yun.
Hallelujah sa mga bata ang taon oh. Paningot taon kayo nakita sa bat. Si Dudong may nakita.
Asa to ma?
Kaming duha.
Asa ako ko ana sulod sa kanina?
No?
Asa na?
Nag nata sa iluno dari. Nailuno.
Wala kabinet.
Nailuno. Nakabinit. Na diri sa kabinit ang luno dai. Diri oh. Dalom. So nag-ukay ta ko diri kay magkuha ning mga gamit diri akong ipang-arrange. So kini ako nakitaan karon oh.
Asa nang green?
No. Pero para guys oh. Pero oh. Ha? Klaro kayo oh. Oh. Siga ng mata oh. Oh.
Okay ana ni.
Dako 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 di.
Eh, ako asa nang mga bag diha?
Oh, kuno ni oh.
Wala bata. Eh, di na mo bulan nimo.
Sus, bitsaa kayo eh. Nadi mga kandiri di oh. Oh, akong mga bata os Ginoo ko.
Uy, gani wala ko ko ana sulod sa kanina.
No?
Asa na ipalayo diri ba?
Oh, nang-arrange ko dari guys, anang limpyo.
Kay iniguna nimo.
Panglimpyo namo diri.
Iniguna nimo ba? Kuasa nang mga bangko.
Mo na nakita nako.
Kuasa mga bangko.
Gani.
Buko man siya oh.
Oh. Nadiya sa anang kon oh. Si Rutso ah. Nadiya sa si Rutso ang butang.
Kuasa na mga gamit. Kuan niyo. Sa pag-agi nimo ana.
Inas mama nayaras. Nayaras.
Ayaw ayaw ko ang kurat lang kay mahira na mo kuan tukan na siyang tutoy.
Hmm? Oh. Oh.
Asa na mga bangko ba?
Hallelujah sa mga bata ang taon oh. Paningot taon kayo nakita sa bat. Si Dudong may nakita.
Asa to ma?
Kaming duha.
Asa asa nang kuan ba? Asa nang mga bangko ba? Yung sibog diri sa ba? Kay iniguna nimo bakante kay ka. Bana maniwag yan.
Naara.
Kuan na niyo. Una nimo ana, masakitan, masakitan na di na kakadagan na kinay kabinet.
Dili na siya may. Oh.
Wow, kay istorya nimo. Ana ba ah.
Alas oh.
Juhe. Kining daga nimo dakong bakante.
Nagluno man din eh. Mo ditong lunuhan ay nga dari ato nakita di ay.
Kada na oh. Sige na kay di ba nakadagan og no.
Hmm.
Di na dayon kay Juya ni kuan oh. Oh, si Rutso.
Alas.
Oh. Pero, video video pa mo siya diha.
Ro.
Ayaw, ayaw kay lala na di aron.
No.
Hmm.
Asa man?
Aro.
Ato Rucho, yung video-videohan. Maluno man daw na.
Ang luno. Kana da oras na bidaw. Di ba asa man na dapit siya?
Ro.
Ano oh?
Ay tatanaw sa ta.
Ay, siya. Nandun ka.
Agoy. Kuan na na dako na doy.
Dako.
Imo na kay bonay bana ko mulupan na. Ayaw na bidoy kay
Ban banako ni?
Iyo, borre biya. Dili.
ayaw gyud.